Balitaan niyo ako kagad, ah.
Kami na bahala.
Paraan! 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 Sorry, sorry. Teka. Baka dapat sumama ka na sa kanila para magamot naman yung mga sugat mo. Oh. May nasabi ba akong mali?
Hindi lang po ako sanay na nag-aalala kayo sa akin.
Sorry, ha? Alam ko, hindi naging maganda yung pagpapalaki ko sa'yo. Iba yung turing ko sa'yo. Kahit na ang sama-sama na ng ginawa ko sa'yo, niligtas mo pa rin ako. Alam mo, nagpapasalamat ako kasi hindi ka nagmana sa akin. Napakabuti ng puso mo, Dagul. Sana mapatawad mo ka, anak. Anak.
Nay, Nay, mahal po kita. Kahit hindi po tayo magkadugo, ang dami po natin pinagdadaanan. Nanay pa rin po kita, Nay.
Salamat, anak. Salamat, patawad.
Hindi ko mayo. Hindi ko alam anong mararamdaman ko, ma. Naguguluhan ako eh. Naging magkaibigan din naman kami ni Matos kahit mag-aaway kami. Tapos, si Rendon, kahit anong galit ko sa kanya, niligtas niya ako. Eh, ayoko naman mangyari ito, ma. Gusto ko lang naman sila makulong eh. Ano to?
Napakabuti talaga ng puso mo, anak. Katarungan yung nanaig sa'yo. Kung ano man yung nangyari sa kanila, hindi mo na kontrolado yun. Tadhana na ang humusga kung ano ang nangyari sa kanila. Ang importante, lumaban ka. Kayo ng mga kaibigan mo. Lumaban kayo para sa tama. At buong puso. Anak, sigurado ako, proud na proud sa'yo yung papa mo. Ganon din ang mga magulang mo, Kulot.
Oh! Si Vergel! Si Vergel!
Mga kasityo,
Ay, si Imana.
napatunayan natin lahat ng pagmamahal natin sa isa't isa, sa mga kasama natin, sa ating kaibigan, sa komunidad. Maraming maraming salamat sa inyo. Nalampasan na naman natin ang isang pagsubok sa awa rin ng ating Panginoon. Hindi ba?
Mabuhay ang mga taga-Riles! Mabuhay! Mabuhay ang mga taga-Riles! Mabuhay!
Pwede na natin magsimulang muli.